Teacher Stephs Classroom.
Halina't magsanay tayo sa pagbasa ng mga pangungusap. Basahin natin. Ako ay masaya. Siya ay mabait. Ulitin natin. Ako ay masaya. Siya ay mabait. Kayo naman. Ang nanay ay masipag. Ang aso ay tumatakbo. Ulitin natin. Ang nanay ay masipag. Ang aso ay tumatakbo. Kayo naman. Ang pusa ay natutulog. Ang daga ay mataba. Ulitin natin. Ang pusa ay natutulog. Ang daga ay mataba. Kayo naman.
Ang bulaklak ay mabango. Si tatay ay nagbabasa. Ulitin natin. Ang bulaklak ay mabango. Si tatay ay nagbabasa. Kayo naman. Siya ay nagluluto. Ang isda ay lumalangoy. Ulitin natin. Siya ay nagluluto. Ang isda ay lumalangoy. Kayo naman. Ang ibon ay lumilipad. Ang tinapay ay masarap. Ulitin natin. Ang ibon ay lumilipad. Ang tinapay ay masarap. Kayo naman.
Mahusay, mga bata!
Hey guys! Thanks for watching! Don't forget to click like, share, and subscribe.